Welcome back to my channel, mga master. So ngayong gabi, tuturuan ko kayo kung paano mag-load ng GCash account. So para magkaroon ng laman yung ating GCash account, gagamit tayo ng isang app. So ang gagamitin natin ay Click. Kung wala pa kayong Click, i-download nyo lang dito sa Play Store. Search nyo lang Click. Okay, so ito. Ang pag-setup naman ito, ilalagay nyo lang yung number nyo, then may papasok na code. Ilalagay nyo lang din. Tapos yun na. After nyo ma-setup, punta kayo ngayon dito sa Add E-Money. So ito mga master, pareho lang to ng machine ng 7-Eleven. So mas madali lang dito dahil hindi na kayo pipila. Madalas kasi sa 7-Eleven mahaba yung pila ng kanilang machine dahil maraming nagpapadala ng pera. So ito, GCash, tas cash in. So ito mobile number, ang ilalagay nyo dito yung inyong GCash account number. Make sure na tama ilalagay nyo. Kung ano yung ginamit nyong number dun sa GCash account nyo, yun lang din ang ilalagay nyo dito. Then yung amount ng inyong ilo-load sa inyong GCash. Then confirm nyo. So ito mga master, may barcode na siya. So ipapakita nyo lang to sa cashier ng any 7-Eleven store. So ito wala tong patong. Kapag ka-scan nito, syempre magbabayad kayo, then hintayin nyo yung resibo nyo. Then may magte-text sa inyo. Te-text kayo ng GCash kung pumasok na yung niload nyo. So kahit naka-off yung data nyo, wala siyang problema. Maganda na lang i-screenshot nyo para hindi na kayo pumunta pa dito sa Click para hanapin yung barcode na to. Screenshot nyo lang din, yun, punta na kayo ng 7-Eleven, ipa-scan nyo lang to, tapos ibabayad nyo lang kung magkano yung niload nyo. Wala siyang patong. So magbibigay na lang din ako ng sample na maglo-load ako sa 7-Eleven.
Yes, sir.
So yan guys, pumasok na yung niload natin na 800.